Isang mapagpalang araw sa lahat mga kagimat. Ah, dito na naman tayo ngayon sa ano, ah, malaking bundok mga kagimat. Yan, mataas yung mga bundok dito mga kagimat. At yan, kasama ko yung matalik kong kaibigan. Ah, dito na naman kami ngayon. Nagmutya hunting na naman mga kagimat. Yan mga kagimat. Yan. At ipakita natin yung mga ating nakukuha mga kagimat. Ito mga kagimat, oh. Yan oh. Shell nakabaon sa solid na bato. At ayan pa mga kagimat. Yan ang palatandaan ng magandang mga mutya mga kagimat. Pag ito ay biniak mga kagimat, maraming laman to mga kagimat na shell na maliliit mga kagimat. Ayan oh. Ito na yung napakagandang mga pang protection talaga. Yan mga kagimat yung sign. Yan mga kagimat. Yan yung maliliit sa loob mga kagimat ito. Yan, isa lang yan sa nakukuha natin ngayon. Maliban doon sa ano. Yan oh. Ito bungkawilin ito mga kagimat. Yan, yan oh. Ano niya sign mga kagimat. Nagbalot na siya ng bato mga kagimat. Yan oh. Yan na nakaraon niya siya. So ito ay buo na. Yan. Shell din ito mga kagimat na nagiging ano na siya. Solid na bato. Yan oh. At ito din mga kagimat, maganda din ito. Mayroon siyang maliliit sa loob. Yan oh. May mga ano siya. Maganda dito mga kagimat yung maliit na tawag dito, yung maliliit na swaki na pwede natin gamitin pang singsing mga kagimat, yung bato ng singsing yan. Mga swaki yan mga kagimat na maliliit. Pwede ilagay sa uh, singsing. Yan mga kagimat. Ilan yan sa kukuha natin. At mayroon pa tayo dito mga kagimat. Ito din mga kagimat, maganda din ito pang ano, yan mga kagimat oh. May mga laman din yan sa loob mga kagimat. Ano pa? Ito maganda din ito mga kagimat, yung may mga maliliit na puti mga kagimat. Ito yung napakagandang pang gamitin mga kagimat. Hindi yan og dili, hindi yan basa, mabasa ng tubig, hindi yan maklaro mga kagimat na may ano pala. Yan o mga kagimat. Yan, dapat ibasa talaga sa tubig. Yan ang pag ano ng panghunting mga kagimat yan. Malawak yun naman yung bundok mga, mga kagimat yan, mataas. Diyan dati nag Engkwentro ang ano, uh, army at saka rebelde mga kagimat. Diyan na bundok na yan sa likod. Yan. Ilan lang ito sa mga nakukuha natin mga kagimat. Yan. Yung kasama natin si Sinak Araw. At pinakaano mga kagimat, yung maghunting mga kagimat ay pili talaga mga kagimat. Yung mga kinukuha mga kagimat para di masayang yung pagod mga kagimat. Na mga legit na mga mutya talaga mga kagimat. Yung nakabaon talaga sa uh, ano mga kagimat, mga sa bato, mas maganda mga kagimat. Yan pa mga kagimat, oh. Tingnan natin ito kung ano ito. Yan ang mga kagimat nakabaon. Kaya makachamba na naman tayo ng kidlat mga kagimat. Yan, linisan natin mga kagimat. Ah, hindi to. Maitim ito ang ano, tawag itong black carbonado mga kagimat yan. Kasi yung mga batong kidlat mga kagimat ay may hugis talaga yan mga kagimat, yung porma. Yung may porma talaga at makinis mga kagimat. Yan. At isang mapagpalang araw sa lahat mga kagimat. Uh, big shout out na lang sa lahat-lahat aking mga kaibigan, uh, solid supporters. Shout out kay Clarita Stone Collections and kay Ang Hiwaga ng Kalikasan. Shout out. At sa lahat-lahat na hindi ko na mention, sa mga Muti Hunters, mga tingiros and tingiras, isang mapagpalang araw sa ating lahat and thank you for watching and God bless ating lahat mga kagimat. Yan. Ang kasama natin palagi sa paghunting ng mga mutya mga kagimat, yung ano namin, yung pinaka-master. Yan si Sinak Araw, yung code niya. Yan.